Saan ba yung driver ko? Pakatagal. Init-init.
Gulay! Gulay po kayo! Sitaw! Ay, ma'am! Baka gusto niyo pong bumili ng sitaw. Ubusin niyo na po para makauwi na ako.
Bobo ka ba? O sadyang tanga ka lang? Nakita mo naman di ba yung panonood ko? Sa office ako pupunta, hindi sa palengke.
Eh, ma'am, tinatry ko lang naman po. Baka gusto niyong bumili.
Kayo talagang mga hampas lupa eh, no? Hirap makaintindi. Ganyan ba talaga pag walang pinag-aralan?
Ma'am, hindi naman po sa ganun. Nagnenegosyo lang po ako.
Tignan mo nga itsura mo. Mukha kang bayaran. Pula-pula pa ng labi mo.
Eh, ma'am, okay lang po naman sana sabihin niyo na hindi ka bibili kaysa laitin mo po ako.
Tignan mo nga itsura mo. Mukha bang may mararating yan? Hampas lupa na nga. Bobo pa. Ganyan pa manuot. Eto, tandaan mo ha. Wala ka nang mararating sa buhay. Habang buhay ka na lang mahirap. Kaya umalis ka na nga sa harap ko. Kakasuka ka.
Sorry po.
Uy, te, tamang-tama te, kakatapos ko lang po magluto. Kain na po tayo.
Ako, sipag talaga ng bunso ko. Bango ah. Sarap yan ah.
Te, paalala ko lang po sa'yo, te, ah, yung tuition ko po. Di pa po nababayaran.
Ah, ako, Eko. Pasensya ka na ha. Eh, hindi pa kasi sapat yung naipon kong pera para sa tuition mo. Mahina kasi yung benta natin ilang araw na.
Wala, te, paano po ba yan, te? Natapon pa naman po ako sa klase, tas di pa ako makakapag-exam.
Nako, huwag kang mag-alala. Pagbubutihan ko pa tong paglalako kahit sa ibang barangay, pupuntahan ko para mabenta tong mga gulay natin. Tsaka naniniwala naman ako na hindi sa lahat ng panahon mahirap tayo. O siya, sige na.
Sige.
Punta muna ako dun sa kwarto ha.
Sige po.
Maghahain ka na.
Opo, ingat po kayo, te.
Oh, hello. Kamusta yung project natin dyan? Ah, sige, sige. Maganda, maganda yan. Okay. Sige, bigay niyo lang yung budget proposal dyan, ha? Oh, sige, sige.
Gulay! Gulay po kayo dyan!
Ay.
Sir!
Oh, yes. Magandang umaga, iha.
Ah, may mga gulay po akong paninda. Baka gusto niyong bumili. Naku, sir. Sigurado po. Magiging mas gwapo pa kayo kapag bumili kayo ng mga gulay ko. Lalong-lalo na tong sitaw na to. Naku! Hahaba ang buhay mo. Kaya sir, bili na po kayo para naman po tulong lang po sa akin. Para makauwi na rin na po ako.
Ah. Ah, okay yan ah. Maganda sa kalusugan yan ah.
Opo, sir.
O sige, magkano ba lahat yan?
Uubusin niyo po?
Oo.
Naku sir, sigurado po kayo uubusin niyo to?
Oo, ako bahala. Para makauwi ka na rin kasi ang init-init ng panahon ngayon.
Naku, sir.
Tsaka mukhang pagod na pagod ka na. Ah, yan ba ang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ah, opo sir,
Hmm.
ito lang naman po yung kaya kong paglaanan ng kapital.
Ah, ilang araw ka ba nagtitinda niyan sa loob ng isang week?
Eh, araw-araw po.
Oh?
Kaso minsan, hindi naman po nauubos. Kaya kinabukasan po, nilalako po ulit.
Napakasipag mo naman.
Ako, sir.
Naku, may potential ka sa kumpanya ko. Baka gusto mo magtrabaho sa kumpanya ko.
Ay, sigurado po kayo?
Oo naman kasi nakikita kita, napakasipag mo. So dahil dyan, bibigyan kita ng work sa opisina ko. Gusto mo ba?
Ako, sir, sigurado po kayo?
Oo naman.
Ibig sabihin, magkakaroon na po ako ng regular na trabaho. Hindi na po ako maglalako.
Hindi na. Tsaka napakainit dito sa kalsada. Tsaka sayang yung kagandahan mo. Tignan mo, oh.
Ako naman si sir.
Oo. Doon ka na lang sa office para mabigyan kita ng magandang buhay. Tsaka trabaho, ha?
Ako, salamat po, sir, ha. Eh, saan po ba banda yung office niyo para makapunta po ako?
Walang ano man. Ah, dito lang. Bibigay ko sa yung details, ha? Wait lang. Sulat ko sa yung number ko, tsaka yung kumpanya namin. Tsaka yung address. Oh, ito. Ito.
Naku po, salamat po, ha. Eh,
Asahan kita, ha? Puntahan mo yan ngayon.
ngayon po ba?
Oo.
Ah, sorry. Wala pa po kasi dito si Sir King. I'll call you later na lang po pagdating niya. Sige po. Thank you po.
Good morning.
Ikaw na naman?
Ah, eh, <laughs> opo, ako po yung nagtitinda ng gulay kahapon. Eh, pinapunta po ako dito nung boss nyo, si Sir King.
Girl, baka nagkakamali ka lang. Baka hindi ka talaga dito pinapapunta.
Ah, dito po kasi yung address na binigay. Tsaka, eh, bibigyan daw ako ng trabaho dito eh.
Asa ka. Asa kang bibigyan ka ng trabaho. Tignan mo nga itsura mo. Pasok ng basura dito.
Naku ma'am, <laughs> hindi naman po ako basura. Eh,
Nakita mo naman yung mga tao sa labas, di ba? Mayayaman, malilinis, makikinis, hindi kagaya mo. Kaya pwede ba? Umalis ka na lang.
kaso po, pinapapunta nga po ako dito.
Hindi ka nga nababagay dito. Naiintindihan mo?
Ah, ma'am, hintayin ko na lang po si sir para kami po yung magkausap.
Itsurang ganyan, sa paglalako lang talaga. Kaya huwag ka nang umasang kakapasok ka dito, ha? Siguro nga yung mga paninda mo, ninanakaw mo lang eh. Alam mo, nagsasayang ka lang ng oras. Mabuti pa umalis ka na lang. Napainit mo ulo ko eh. Alam mo kung ang itsura mo, mukha kang suman na walang balot.
Ma'am naman.
Pwede ba? Nagsasayang ka lang ng oras dito. Umalis ka na nga. Kakainis ka.
Good morning, good morning.
Ay, sir, good morning po.
Oh, ano nangyari dito?
Please.
Ay, sir. Bagong empleyado niyo po.
Ah, siya nga pala, Hazel. Si Eden nga pala. Nagkakilala kami sa street dyan.
Ah, nice to meet you.
Nagtitinda siya ng gulay. Ako, ayan. Ako, napakasipag na itong batang to. Sa tirik ng araw, nagtitinda ng gulay. Mukhang may potential siya sa kumpanya natin. Kaya ginawa ko siyang office girl natin.
Ay, naku, sir. Huwag kayong mag-alala. Matagal na kami magkakilala, oo.
Maganda, maganda.
At sa tingin ko din, magiging close din kami. <laughs>
Mm. Kasi dati ako mamabalot eh. So nakita ko sa kanya yung potential ng pagtitinda ng ano para umangat sa buhay. So binigyan ko siya ng pagkakataon para magkaroon ng magandang trabaho. So sa kumpanya natin, ikaw ang pinakamagaling na empleyado ko. Ah, gusto kong turuan mo siya lahat ng mga ginagawa natin dito sa office para magawa niya yung mga tungkulin sa trabaho.
Ay, naku, sir. Makakaasa po kayo. Ako lang naman po yung maganda at loyal niyong sekretary dito.
Maganda yun, maganda.
Kaya ako po bahala sa inyo.
O sige Hazel, ikaw nang bahala kay Eden ha. Pwede ka na magsimula ngayon, Eden.
Ah, sigurado po kayo? Ngayon na po?
Oo, kailangan na kailangan na namin ng bagong office girl.
Ah, sige po, sir. Naku, sir, maraming salamat po talaga, ha?
Okay, okay. Sige Hazel, ikaw na bahala ah.
Sige, sir.
Sige, maaari na kayong umalis sa office. May gagawin pa ako, ha?
Eden! Eden, nasan ka na ba? Uhaw na ako. Yung tubig ko!
Eh, ma'am. Ma'am, pasensya na po ha. Andito na po yung tubig niyo. Eh, may nagpatimpla po kasi ng kape doon.
Ano bang ginawa mo? Bakit ang tagal mo?
Eh, may nagpatimpla nga po ng kape.
Inuna mo pa yung ibang tao kaysa sa akin?
Eh,
Eden naman, ilang buwan ka na dito. Di ba sinabi ko sa'yo, ako lagi mong uunahin?
pasensya na po, ma'am ha. Kaso, office girl po ako. Kahit sino po pwedeng mag-utos sa akin.
Alam mo ikaw, hanggang dyan ka na lang eh. Sa tingin mo, mapopromote ka? <laughs> Nagkakamali ka, girl. Alam mo kung ako sa'yo, bumalik ka na lang sa paglalako.
Ma'am, masyado ka naman pong mapanglait. Parang lagi mo na lang po akong ginagawang tau-tauhan mo.
Eh bakit? Karapatan ko yun kasi under kita. Kaya huwag ka nang marami sinasabi dyan.
Eh, ma'am, oo nga po. Sabi ni sir, ikaw po magturo sa akin pero ginagawa mo po akong alila.
Bastos ka.
Aray ko, ma'am! Ma'am, tama na po!
Hazel! Ano to?
Ah, naku, sir. <laughs> Nagpa-practice lang po kami ng arte kasi maaarte po kasi ako, mag-artist na po ako, gano'n.
Ah, sir!
Nagpa-practice? Nagmamaang-maang ka pa? Kita kita sa CCTV. Grabe yung mga panglalait na ginawa mo sa kanya at pang-iinsulto.
Naku, sir, nagkakamali po kayo. Sir, naarte lang po talaga kami, sir.
Sir, hindi po yung totoo.
Huwag kang maingay dyan.
Hindi. Nakita kita sa CCTV. Huling-huli ka na. Huwag ka na magpaliwanag.
Eh kasi sir, itong babae na to, tatanga-tanga eh. Pinakukuha ko na nga lang ng tubig. Hindi pa magawa.
Binigay ko sa'yo si Eden para turuan mo siya ng mga dapat gawin sa kumpanya ko at sa trabaho niya. Hindi yung alipustahin siya.
Eh, sir, pasensya na talaga, sir. Eh, nadala lang talaga ako.
Hindi. Kunin mo na yung mga gamit mo at umalis ka na dito. Ngayon din.
Naku, sir. Baka pwede pa po natin gawa ng paraan. Ayoko po matanggal sa pwesto ko, sa trabaho ko po.
Wala na. Pinagbigyan na kita. Akala ko magbabago ka. Pero wala. Wala kang ginawa kundi alipustahin ang tauhan ko. Kaya ngayon, umalis ka na. Alis!
Ah, sir, marami pong salamat ha. Sa totoo niyan, sir, matagal na po akong nagtitiis sa ugali ni Hazel. Siguro kung hindi niyo po kami naaktuhan hanggat nandito siya, ganun po yung trato niya sa akin.
Naku, wala yun, Eden. Matagal ko nang sinusubaybayan niyang tauhan ko na yan si Hazel. Kasi grabe ang pang-insulto niya sa'yo at ginagawa kang alila. Ayoko ng ganyan dito sa kumpanya ko. Gusto ko lahat ng empleyado ko matino, maaasahan, magalang, at masipag. Lalo ka na.
From now on, ikaw na ang magiging sekretary ko. Kaya galingan mo sa trabaho mo, ha?
Naku, sir. Makakasiguro po kayo at hindi ko po bibiguin yung tiwala na binigay niyo sa akin.
Good.
Gulay! Gulay kayo dyan! Ay, naku ma'am, baka gusto niyo po ng gulay. Fresh na fresh po to. Bagong pitas. <laughs>
Hazel,
Ako, Eden, ikaw pala. Naku, ang ganda-ganda mo na. Kamusta ka na pala?
okay lang ako. Ay, bibilhin ko yung mga gulay mo. Ubusin ko na. Ito, bayad.
Talaga?
Oo naman.
Naku, salamat. Maraming salamat sa'yo.
Ay, ano ka ba? Gusto ko lang naman maramdaman mo na nakakataba ng puso kapag may mga taong tumutulong sa'yo. Lalo na sa maliliit na negosyo katulad nito. Ayoko namang maramdaman mo yung naramdaman ko dati nung nilait mo ko.
Naku, alam mo, pinagsisihan ko na nga yun eh. Dahil kasi doon, wala na akong mahanap na trabaho. Palagi akong tinatanggal kasi pinagtitripan ko kasi yung ibang empleyado nila. Kaya, ayun, tinatanggal ako. Baka pwede mo kong tulungan makabalik ulit sa kumpanya.
Hazel, matagal na kitang pinatawad. Tsaka yung gusto mong tulungan kita para ibalik sa trabaho, hindi ko na yun magagawa. Kaya hanggang sa pag bibili na lang ng mga paninda mo yung kaya kong itulong. Kasi hindi na kami tumatanggap ng mga taong katulad mo, mapanghusga, tsaka hindi marunong makipagkapwa-tao. Lalo na isa na ako sa naging business partner ni Sir King. Oh, tsaka pala, yung driver ko naghihintay na.
Sige po, maraming salamat po.
Mauna na ako ha.